Warahmatullahi taala wabarakatuh, guys. Ayan na po. Finishing na po ng ating pag-aatip ngayong araw, mga ka-adventures. Kasama natin yung mga team ka-builders natin. Ayan. Alhamdulillah. Tapos po siya. Ayan mga ka-adventure. Finishing na po yan. Finish na po ng ating pag-aatip ngayong araw. 5 days lang po atin. 5 days lang po mga ka-adventure ha. Ayan na. Ayan na po siya. Finishing na po lahat yan mga ka-adventure. Ayan na siya ha. Simple-simple lang po siya mga ka-adventure. Ayan. Ito po yung kanyang kwarto mga ka-adventure. Master bedroom po ito. Ayan. At ito din po ang kanyang CR. And then bathroom po. Ito siya mga ka-adventure. Ayan. Napakasimple lang po. Yan na po ang ating bigater. Finished product na po siya. Ito po yung kanyang kwarto. At ito naman po ang kanyang kitchen. Ayan mga ka-adventure. Kitchen po yan. Okay. Kwarto po ito. Ito po yung isang kwarto din naman. Bali tatlo po yung kwarto. At ito po yung ano, yung pinaka salas po. Ayan. Ayan siya.
Ito na nga siya, ka-adventure. Napakasimpleng bahay lang po to, mga ka-adventure. Pwede natin gawin sa ating probinsya. Less budget din po ito. Ayan. Ito po yung project dito sa Malaysia na bali, bahay na pinapagawa po ng gobyerno para sa mga mahihirap po. Ayan, sa mga wala pong mga bahay dito. Yung tulad po nito yung bahay nila. Kaya binigyan po sila ng Malaysian government ng bahay. Ayan, ito po. Yan po itawag nila dito ay SMG. Bakal po lahat yan. And then concrete po yung ano, yung pinagka-beam niya at ang kanyang ano, sahig po ay concrete din po. Ayan. Ayan na, mga ka-adventure. Alhamdulillah wa syukurillah wa rahmatullah. Ayan na po. Salamat po sa pagsubaybay ng ating channel, Muhammad Aries Adventure. Mabuhay po tayong lahat. Ayan. More blessing pa po sa ating lahat, mga ka-adventure. Ayan. The Team Kabuilders.